Yung isa nasa unahan, isa naman ay dito sa hulihan. Yan ang kanilang mga arrangement. Ay, sumobra. Diba? Kanya-kanyang kanilang diskarte. Yan. Tulak ng isa. Nasa harapan ko kasi yan eh. <coughs> Ayan, naubo na tuloy ako eh. <coughs> Ayan. Ayan, diskarte. Ayan. Tutulak ng isa, tapos yung puwet niya ay pupunta dito. Ayan, hihila na nila, oh. Hila-hila ng maliit na to. Tatlo na pala yung tugboat. Tatlong tugboat na pala yan.
Ay, ilalabas na pala yun. Ikinalit yung isa na yun. Kinalit yan. Tapos ito naman ang ilalabas. O, ayan, ilalabas na pala siya, guys. Ayan, lalabas na siya. Gawa na pala yun. Oh, nawala na dito sa harapan ko. Ayun na siya, ang bilis. Oh, lalabas na siya. Wow, ang galing. Natapos na pala. Oh, lalabas na po yung isa. Kala ko magsiksikan na sila eh. Ayun, gawa na pala yun. Hindi lang kasi magkasya ilabas. Ayan, natunghayan nyo guys. Ayan na siya, oh. Palabas na po yun, oh, lumuwag. Ayan na po siya, guys. Ayan. Hanggang doon na lang yung ating zoom. Huwag na. Ayan, papalabas na po siya. Iniwan na tayo. Oh, wala na. Oh, natunghayan natin yung paglabas nila, no? Yan guys, lumuwag na po dito. Ang ganda ng kalangitan. Ayan, wala na dito sa harapan ko. Oh, ayan na yung sinalansan nila. Nilagay nila yung isa. Andyan siya ngayon. Galing, no? Wala man lang, napakaingat nila, hindi nagkakabunggo-bunggo. Thank you guys sa inyong panonood. See next video sa mga susunod na araw. Bye-bye po. Thank you sa inyong panonood. Please like and share. Bye-bye. God bless you po. This is AwiteraVlog.